Ito, nabigyan na naman kami ng medyo matapang na kape. At gusto ko naman.
Wow!
Ito, dahil may ano doon, may barista, no, nag-initiate din sila, nag-assessment din sila. Binigyan ako. Nagustuhan ko rin kahit na walang tamis kasi matapang. Solve na naman yung araw ko ngayon. <laughs> Ito lang naman magpapastart natin ano, umaga, di ba? Inom tayo. Matapang na kape na parang may buko na, ano ba ito? Coffee buko? Marinig tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Matapang siya na kape. I feels heaven talaga.
Wow!
Heaven. Okay.